Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.
Eh, balot na balot!
If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter.
Boy, boy, naipit pa ako.
Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.
Hey! Ano masasabi mo?
Got juice, got gas, I'ma move fast.
Sobrang pino ng buhangin.
New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Para sa akin, yung nakasanayan kong adventure, long ride talaga. Tapos, pagdating sa destination, di namin alam kung saan na kami pupunta. Pero, lahat na-enjoy namin, lahat na pinupuntahan namin. Yun yung talagang adventure. Kahit wala kayong siguradong destination, as long as masaya ka sa ginagawa mo.
Walang plano.
Walang plano.
Oo, kahit saan mapunta. Kung saan abutan.
Mga bagay na walang plano, yung lugar unexpected. Kumbaga wala kang idea sa dadatnan mong lugar, tsaka yung mga gagawin mo sa lugar sobrang impromptu. Pagka nandun ka na, tsaka mo lang makikita kung ano yung mga pwedeng gawin sa lugar.
Adventure para sa akin, actually yung channel natin tungkol sa adventure eh. Para sa akin yung pupuntahan mo yung isang lugar, yung first time mo mapuntahan yung isang lugar na di mo alam, yung magugulat ka na lang sa mga makikita mong views na sobrang ganda pala, na nag-e-exist pala yung ganong view. Syempre, yung pinakamagandang adventure doon, yung papunta. Sabi nga nila, difficult roads leads to beautiful destination.
Yung bang parang pupuntahan mo ng kahit walang direksyon, kahit hindi mo alam yung kahihinatnan. Yun talaga yung parang pinaka-adventure kasi parang 'pag pinlano mo, ano, eh, Hindi, kumbaga mas exciting siya. Mas mapupulfill mo yung araw mo.
Nagsisimula yan pagdating tayo sa lugar na alam mo hindi mo pa na-explore, tapos nandun na yung challenges. Yung lugar na minsan kasi pag bumiyahe tayo, kalsada, may magandang kalsada, may magandang daan, medyo banayad ang lahat. Pero pag nandun ka na sa extreme, medyo rough road, medyo yung kalsada hindi pa masyado na-explore, doon na nagsisimula yung adventure para sa akin. Doon ka mapapasabi na, ito yung adventure, yung may mga challenges, yung mga hindi mo inaasahan na pangyayari. Doon na nagsisimula yung adventure. Kasi yun na yung nagpapasaya, yun na yung nagdadagdag ng kwento. Yun ang napakaganda doon. Yung mga pangyayari na hindi mo akalain na mangyayari yon, yun na yung tinatawag natin na adventure. Kaya napakasaya ng mga pangyayari na akala mo problema para sa'yo, pero enjoy mo lang. Yun na yung tinatawag na adventure.
Yung may halong challenge, ganun. Kahit ano pa yan, kahit na hindi yan yung, hindi mo masabing ride, hindi mo masabing kung ano man. Basta may halong challenge para sa akin, ano, tinatawag yan terminologies namin sa grupo namin, yung adventure to ah. Parang gano'n, alam mo yun, kasi challenge siya eh, ano mo siya, di ba?
Oo. Ano, biglaang lakad, yung actually mas maganda kung hindi mo alam kung saan kayo pupunta ta's nagyayaan kayo, ta's yun, rock na lang. Hindi mo alam kung anong klase, hindi ka titingin ng weather, hindi mo aalamin kung anong meron dun. Yung malalaman mo na lang 'pag napuntahan mo na, 'pag nakita mo na, 'pag na-experience mo na, iyon para sa akin yung adventure.
Wala akong choice eh. <laughs> Hindi, syempre, ito yung ano eh, kumbaga parang ano din, yung parang pag-fulfill din ng mga ano mo, pag dreams mo pag nagmomotor ka. Iba yung experience na nakukuha sa FJ Moto kumpara mo sa mga endurance. So dito yung camaraderie, yung teamwork, yun yung mga best experience na nakukuha mo. Kaya ako sumali ulit. Tsaka para ano, mag-explore sa iba't ibang lugar.
Yung challenge, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Kasi coordinates na ibibigay. Tapos every send mo ng coordinates, saka bibigyan ng bagong coordinates. So, wala kang idea kung saan ang ruta, saan pupunta. Ang alam mo lang starting tsaka finish line. Kaya very, pang-adventure talaga.
Iba yung impact nitong event na 'to. Hindi lang para dun sa mga riders, kundi para dun sa mga ano, pinupuntahang mga tribes, yung mga natutulungan. Kasi grabe, grabeng experience eh. Parang sobrang saya nila na nakakita sila ng mga from Mga kapatagan to kabundukan, tapos nakakapagbigay ng tulong. Tapos naipapakita pa kung gaano ka-hospitable yung mga Pilipino, lalo na yung kung sino pa yung mga nandun sa kaloob-looban, kasulok-sulukan ng Pilipinas. Sila pa yung talagang yung hospitality ng Pilipino na ipapakita, yung kinukupup ka, pinagluluto yung mga rider, pinapatulog sila kahit hindi naman sila kakilala. Parang ano eh, dun mo mararamdaman yung spirit ng pagtutulungan, hindi lang dun sa mga participants, kundi dun sa mga pinupuntahan na lugar. Tsaka isa pa, dito mo makikita yung mga lugar na hindi kayang pasukin ng mga four wheels or nung mga hindi pa gaano na-discover na pwedeng-pwedeng puntahan ng motorsiklo. Kumbaga yung motorcycle tourism sa FJ Moto Mountaincross, buhay na buhay bukod dun sa ano, yung camaraderie, yung learnings, tsaka yung personal growth mo as an individual. Hindi lang sa pagmumotor, kundi yung buong pagkatao mo babaguhin itong event na to. Tsaka yun, solid, solid yung team sa practice pa lang, simulations and everything. Grabe, buong pagkatao mo mababago dito sa FJ Moto Mountaincross.
Pinilit ako ni Sir Art. Hindi, joke lang. Hindi, gusto ko lang ano, ngayon, nung yung mga unang sali namin ng FJ, kumbaga meron kaming ibang goal. Ngayon, kumbaga gusto ko lang ma-showcase tas ma-guide yung mga kasama kung ano yung ine-expect nila. Tsaka pagka nagkaroon ng mga aberya, kasi unang-una mekaniko ako, nagkaroon ng aberya kami dun sa FJ, yun, matutulungan ko sila.
Yung mga sumasali talagang nag-e-enjoy sila. Pero alam ko, behind the scene, mahirap. So sa akin, bago tong ano na to eh, bago tong pinasok ko na to, excited ako kasi kahit mahirap, alam ko mag-e-enjoy ako. Para sa akin, pipilitin kong kayanin. Ngayon, ginagawa ko yung best ko para magiging finisher. So hopefully, makatapos. Pero pipilitin ko. Gagawin ko yung best.
Actually, sumali ako nung nakaraan, 2023. Sumali ako, ang sabi ko, hindi na ulit ako sasali kasi ang dami nangyari noon. Yung knowledge ko doon, almost 5% lang pagdating sa off-road. Pero ngayon, sasali na naman ako kasi na-realize ko, masaya. Enjoy, enjoy yung mga nangyari. Ang daming kwento, pinag-uusapan pagkatapos. Pero nung nandun ka sa actual na scene na yon, sabi ko, ang hirap naman ito. Ang hirap naman pala nitong pinagagawa na to. Kasi wala pa akong knowledge. Kailangan ko munang mag-practice pala. Hindi pala ganun basta-basta agad-agad. Kaya na-realize ko nung mga sumunod na araw, nag-training kami, nag-trail kami, na-enjoy. Sabi ko, masarap pala mag-trail.
Sasali na ulit ako. Kaya eto, nandito na naman tayo, sasali na ulit tayo ng 2025 FJ Moto Adventure 2. Kita kits!
Matagal na akong gusto sumali dyan, kaya lang ang problema, wala tayong pambili big bike. <laughs> So ngayon, may big bike na tayo. Ito na yung chance na makasali at maka-experience kasi pinapanood ko lang sa YouTube yung mga nag-FJ Moto at nakita ko na talagang sobrang saya. Syempre, yan ang hilig natin, mag-adventure, kaya sumali tayo. Solid yan, magiging solid sigurado.
Siyempre, ano na, this is my third time joining FJ Mountain Cross. Ang dami ko nang nag-gain ng mga friends dun sa community ng off-roading, I mean, yung adventure riding. So, nandun ako para maging present, siyempre. Ano yan eh, one of the best adventure ride of the year, yung FJ Mountain Cross. So, inaabangan namin mga adventure rider yan taon-taon. Then, I feel like I'm part of the community din para mag-join. Parang ganun lang, feel ko lang na since this is my third time joining, yun. Parang kailangan nandun ako. <laughs> Ganun lang naman siya. Siyempre, taon-taon naman iba yung ruta. Hindi naman siya parang yung ibang mga endurance na same route yung dinadaanan mo. And FJ is like yearly adventure na surprising, ganun. Surprising para sa amin mga adventure rider kasi nga hindi mo alam yung ruta ang pupuntahan. You have to practice your skill para kung ano man yung ibigay nilang ruta, kaya mo. Yun lang naman siya.
Sa tingin ko, hindi. Para sa mga mahilig lang talaga mag-adventure kasi mahirap siya eh, mahirap. Kailangan buo loob mo, kailangan matapang ka, kailangan open ka sa mga pwedeng mangyari, lalo na pag sa bundok, yan, medyo mahirap. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang susuko kasi wala naman tutulong sa'yo pag nandiyan ka na sa bundok eh. Kaya kailangan maging malakas ka, kailangan prepared yung katawan mo, yung isip mo. At tingin ko yung FJ Moto para lang sa mga brave. Sabi nga, di ba? Only for the brave.
Hindi. Not for everybody. Hindi pwede sa maarte yun. Bawal doon ng maghanap ng CR kung walang CR, kung saan lang abutan, yun na yun.
Tsaka
Siyempre, walang banyo, walang wifi. So, bawal sa maarte.
tulugan.
Tulugan, pagkain, dapat jologs ka. Pwedeng mayaman, pwedeng social, pero dapat jologs ka.
Hindi para sa maselan. Kasi yun nga, yung FJ isang best ano yan, best showcase ng adventure talaga yung FJ kasi unang-una, wala kang idea, unexpected katulad ng sinasabi ko kanina. Siya yung best showcase ng adventure para sa akin. Kaya kung maarte ka, paano kung inabutan ka sa bundok? Kailangan mong mag-CR, kailangan mong matulog sa basang lupa. Yun, hindi para sa'yo talaga. Tsaka sa FJ, medyo kailangan mag-practice, lalo ngayon.
Kailangan ng stamina. Sabi ni Don Joseph, medyo katayan ngayon yung FJ.
Masasabi ko siyang pwede as long as gusto mo. Tapos paghahandaan mo siya. Pero hindi mo siya masasabing pwede na gusto ko lang sumali ngayon, wala akong experience, then you wanna join ASAP, ganun, walang paghahanda. Siguro hindi. So masasabi mong hindi siya para sa lahat. Kaya naman as long as gusto mo. Yan yun. Kung gusto mo siya, halimbawa gusto mo siyang i-try kasi may mga requirements naman, you have to get a certificate na nag-training ka sa off-roading or adventure riding before ka maka-join. So, hindi basta-basta din makakasali. Kaya, it's not for all.
Sa ngayon, hindi siya para sa lahat. Pero kung ikaw, porsigido ka, gusto mo talaga ma-experience yung mga napapanood mo, gusto mong maramdaman, gusto mong makita, gusto mo ring makatulong dun sa mga tao at yung overall experience. Sa tingin ko kakayanin mo kung bibigyan mo ng puso yung pagte-training kasi kailangan dito training. Yung iba nga dito, mga sumasali, mga hardcore na, taon yung training nila bago in preparation para dito. So kung hindi ka ganun ka-dedicated dun sa papasukin mong event, lalo na dito sa FJ Moto Mountain Cross, sabi nga nila, only for the brave. So kung hindi mo kaya ng puso mo at mag-aaksaya ka lang oras, tsaka syempre hindi naman mura yung mga gears, yung motorsiklong gagamitin, yung lahat ng magagastos mo dito sa event, hindi yun basta-basta, kaya kailangan paghandaan. Pero kung gusto mo talaga, walang imposible. Sabi nga nila, pag gusto may paraan, pag ayaw, iyakin.
Hindi. Kasi unang-una, yung unang pagsali ko nga, yun, ang knowledge ko 5% pa lang, tapos sa big bike, baguhan pa lang ako. Ang dami kong semplang, na halos na napilayan ako dito. 9 months kong ininda yon bago gumaling, bago nawala. Kaya dapat kailangan talaga ng training. Lalong-lalo na ngayon, pahirap ng pahirap ng pahirap yung mga situation, yung mga challenges. Kaya para sa akin, hindi para sa lahat, lalong-lalo na kung wala kang background. At dapat, hindi pwede yung maarte, hindi pwede yung pag natumba ka, aray, ayoko na. Hindi pwede yon. Dapat dito, buo yung loob, may tapang. Tsaka talaga dapat kailangan mag-practice. Iba yung talagang adventure na dumadaan ka lang sa normal road, mahabang biyahe lang. Ito kasi may challenges eh. Rough road, river crossing, talagang mahahasa <laughs> dito yung skills mo. Tapos dito pa masusubukan yung attitude, kung yung pagbarkadahan nyo, makikilala nyo ang isa't isa pagdating sa ganitong adventure. Yun lang. Pero masaya, masaya. Pagsasali kayo, training lang, training. At saka napaka-enjoy nito kaya paghandaan nyo guys. Abangan nyo kami.
Alright.
Team Sec sa darating na FJ Moto Adventure Tour.
Napakalupit.
Let's go!
Feeling ko hindi. Kasi katulad ko, pumasok ako dito nang hindi talaga ako para sa FJ. Sa totoo lang, aminado ako sa sarili ko na hindi ako para sa FJ. Pero nasa sa inyo naman yun eh, Kung gusto nyo talaga gawin, maraming paraan. So ngayon, nagte-training talaga ako. Nagpa-practice ako mag-trail kasi hindi ako familiar talaga sa trail. Nagustuhan ko naman, sobrang nagustuhan ko. And syempre, tiwala din talaga sa FJ kasi may team yan eh. Tiwala ka din dapat talaga sa team mo. Tapos ngayon, nagsisimulation kami. So far, sobrang ganda naman ng kinakalabasan dahil lahat kami magkakasundo. Isa yun sa mga magiging ano nyo dyan eh. Kumbaga yung mga ugali. Pero sa TeamSEC, sobrang solid talaga. Magkakasundo kami ng mga trip. Tapos, ayun, tinutulungan nila akong lahat. Lalo na sila Coach Mel, Kuya Mau, Kuya Yogi. Ayan, buong team namin. Tinutulungan ako. Sila Gavin, lahat sila, sila Tonyo. Kaya, thankful ako yung mga nakasama ko. Hindi rin ako sinasabihan na hindi mo kaya yan, parang ganon. Kailangan, ang sinasabi nila sa akin, kailangan ganito gawin mo, ganyan gawin mo. So ako, sinisipagan ko na lang para at least kahit paano, kahit alam ko sa sarili ko na hindi ako pang FJ, kahit paano lumapit man lang ako doon. Kasi gusto ko talaga itong gagawin ko na to eh. So, pag may gusto ka isang bagay, anuin mo, mag-invest ka ng time, lahat. Ako, nag-invest talaga ako ng time dito. Nag-invest ako ng pera, malaking bagay din yan, budget. Bili kang gulong, bumili ako ng motor para dito sa FJ. Para lang dito, meron akong GS pero sabi nga nila, mas maganda kung mas magaan yung dadalhin kong bike and mas comfortable ako. So, bumili ako ng bike, bumili akong gulong, everything na kailangan ko. Nagbabayad ako ng training, gumagastos talaga ako every week para sa training. Tapos ngayon, eto, nagsisimulation kami. So far, para sa akin, lahat ng ginagawa ko, sacrifices, lalo na sa physical, masakit talaga pagka bumabagsak sa'yo yung motor, naiipit ka. Pero after ng nakikita mo yung progress mo, yung improvement mo, dahil nga gusto mo siya, nakikita mo, kahit paano nagkakaroon ka ng improvement, masaya ako. All in all, sobrang saya ko. Ngayon pa lang sa practice and alam ko sa FJ, mas magiging masaya ako kasi yun talaga yung gusto ko.
Thank you very much.
Thank you.